Nay? Nay, dito na po ako. Nay? Saan naman kaya pumunta yun?
Ay, Kiko, Blanca, buti nakauwi na kayo. Ano nangyari sa nanay mo?
Nasaan ho siya? Ano nangyari kay Inay?
Eh, bigla daw tumumba, nawala ng malay. Tinakbo ng mga tanod sa ospital.
Blanca.
Kiko.
Bakit po ito nangyari kay Inay? Eh, ininom niya naman po yung gamot niya eh.
Malala na ang pilay ng nanay mo, kaya't kakailanganin na natin ng intravenous drugs para bumuti ang kalagayan niya.
Intravenous? Ano po yun, Dok?
Ang ibig sabihin ay padadaanin na natin ang gamot sa swero para madaling tanggapin ang katawan niya at madaling umepekto.
Magkano po yung aabutin nun, Dok?
Kailangan niya maturukan ng IV drugs in a regular basis. Medyo may kamahalan ito. Excuse me lang ah.
Saan ako kukuha ng ganong kalaking pera? Kulang yung kinikita ko sa pangangalakal eh.
Kakausapin ko nanay ko. Baka mapahiram ka niya kahit konti. Ako din, may konting ipon. Gamitin mo muna yun.
Best friend, kukulangin pa rin yun eh. Mas malaking pera yung kailangan ko.
May iaalok akong trabaho sa inyo ni Kiko. Malaki kikitain niyo dito.
Ano yan?
Akyat bahay.
Yun bang trabahong binibigay sa atin ng katropa mo, bakante pa?
Oo, Blanca. Unang tanong.
Tinatanggap ko na yun. Pumapayag na ako maging akyat bahay.